Guys, gagala kami ngayon at kami ay bibili ng Baguio beans.
Diyos ko, gagala daw. Alam niyo ba kung anong bibilhin? Baguio beans. Apat pa kaming bibili.
<laughs> Hinihintay namin si Manuel
Pa namin.
Ako'y nakalikad.
guys, antayin nyo.
Ako'y nakahiga. Ang sarap ng higa ko. May pupuntahan daw di umano. Yung pala paglabas, eh, bibili lang ng Baguio beans. Apat pa.
Ito ni masikip.
Bibili kami ng... Oh, antayin namin ang masikip na dalaga ngayon.
Sili po ay ano, tulog pa.
Guys, ako'y jacket na jacket pa.
Tulog pa si Lips.
At akala ko'y kung saan pupuntang lupalop na napagkakalayo. Yung pala, di nila sa balay bibili na.
<laughs>
Mainit ito, best friend.
Guys, yan. At kami ay magro-road trip na rin kami guys kasi sobrang init. Bye guys, mamaya na lang. Yan guys, yan na ang babaeng masikip. But lampas ka naman, be!
Ano ka?
Ayan po, bibili lang po kami ng Baguio beans. Apat po kami guys.
Pautang muna daw si inay.
Nang ano?
Patay!
Bakit yung utang sa akin? Isinangla ko nga sa'yo yung motor ko.
Walang pambili eh.
<laughs> Kayo, mawalan. Ang sexy naman niya guys.
Sexy nga. Ang ano nang suot ng...
<laughs> Wala siyang suot na ano guys. Wala siyang suot na brief.
Guys, bye-bye na!
Okay, una kayo.
Bye-bye na guys. See you.
Ayan guys, Diyos ko, kainitan kainitan. Tingnan nyo mga kaihitaran. Kung kailan, anong oras, saka, businti ka ng paggala. Yung bibili lang naman ng Baguio beans, tingnan mo isang aray.
Naglagay ka ng sunscreen?
<laughs> Tanga na.
Ng sunscreen naglagay ka?
Siyempre, hindi naman mawawala ang sun cream sa akin, guys. Para hindi mangitim dahil... So ayun guys, at patuloy namin binabagtas ang kahabaan ng kalsada papatungong Balele para lang bumili ng Baguio beans.
<laughs> Guys, bibili kami ng Baguio beans.
Alaan.
Apat kaming tao.
Ayan guys, tingnan nyo yan oh. Ayan si Mano at saka si Ga guys. Balitang balita po, apat na vlogger, nagkulang ng isa dahil tulog pa. Ay bibili lang ng Baguio beans dini sa Balele, Baguio City.
<laughs> Balele, Baguio City. <laughs>
Digi Baguio beans. Oh. Ayan sila. Ayan sila guys.
At guys, nandito kami ngayon sa aming kaibigan.
Ang sexy naman ni babaeng machine.
Sobrang sexy naman ang babaeng masikip na to, guys.
Kitang-kita singit.
Tingnan nyo, sobrang sexy, guys. <laughs> Sobrang sexy ng aming kaibigan. Oh my God, nandito kami ngayon kina Ate Ana. Hi! Nandito kami ngayon. Guys, meron nga pala kaming isang ano. Ito ang isang Baguio beans.
Baguio beans.
Nadagdagan ng destinasyon ng aming pupuntahan, guys. Bibili kami ng ano, mais.
Kaya nga, ayaw isubo.
Tsaka Baguio beans, guys.
Baguio beans na kaya isubo.
Shout out kay Ate Ana na laging
Diyos ko, Baguio beans na.
Kaya nga, pag subo ko yung inigoy on, loob ka ko eh, walang
naka-cellphone. Yan, guys.
Guys, ang pinauna sa pagdadrive ay si Kulot. <laughs> Ngayon, sa 7-Eleven daw kami bibili. Nakalampas sa 7-Eleven, takang-taka ngayon si Mano. Yung pala 7-Eleven ang natatas. Ay di sunod rin naman ang dalawang ogag. Tingnan niyo. <laughs>
Kaya nga, akong pinauna ninyo eh.
Yan, wag na wag pauunahin si Kulot at kung saan saan tayo dadalhin. Baka makarating pa ito sa 7-Eleven ng Tanawan ha. Wala tayong helmet, tandaan mo.
Kaya mo kayo. Ayan, sa susunod, padala na kayo sa akin. Huwag niyo akong pauunahin.
Kailangan hindi, lagi dapat itong nasa hulihan.
Oo, dapat lagi akong isaulihan. Kaya naman ang gagawin ko sa inyo eh.
Pero guys, in fairness, sunod din naman yung dalawa. <laughs> Nakasunod rin yung dalawa.
Ito na kami ngayon sa 7-Eleven. Bibili po kami ng...
7-Eleven lang ang 7-Eleven sa Balele lang ang usapan. Nakarating kami din sa Maynama ko.
Guys, para manghuhudas.
<laughs>
Pinabibili na ako ni Inay ng Baguio Beans. Dinala ko din sa natatas at 7-Eleven daw.
Ganyan nga. Huwag nyo kasi akong papaunahin sa pagmumotor, guys.